So what's up po sa inyong lahat mga kapareng, eto panoorin po natin, nagsama po muli si Mayor Vico at si Pangulong Marcos. So marami po ang nagsasabi na baka meron na pong nabubuo na magandang relasyon sa pagitan nga po ng pinakatapat at pinakamalinis, pinakamagaling po na mayor, uh, arguably, no, sa buong Pilipinas at isa po sa pinakamagaling na mayor sa buong mundo kasama po ni Pangulong Marcos. So hindi po natin alam. Pero ito, to hindi lang po ito yung unang beses po na nagkita o nagkasama po si Pangulong Marcos at si Mayor Vico. So pang ilang beses na po yata ito, pangatlo na, no? At ito, panoorin po natin. Pero bago po tayo magpatuloy, don't forget to like and subscribe po sa ating YouTube channel. At bago po tayo uh, panoorin yung video, mag-iiwan po ako ng katanungan. Kung sakali po na tumakbo si Mayor Vico sa twenty twenty-eight sa pagkasenador, susuportahan po kaya ni Pangulong Marcos si Mayor Vico na kung pagbabasehan po natin ang track record at kahusayan at kung siya po ay qualified at kung siya po ay karapat-dapat, well, karapat-dapat naman po talaga. So yan po yung question po natin mga kaparing, at sana po ay sagutin po ninyo.
We are here because we are launching uh, the program that is really led by that's led by uh, M M D A on what we call the Bayanihan Estero Program. And what that essentially means, eh, lilinisin natin itong mga estero natin. Uh, hanggat makita na talaga ninyo kung gaano kakapal yung water hyacinth uh, at gaano karami yung kailangan talagang kolektahin, gaano kababaw na yung tubig dahil sa siltation, hindi mo talaga, kahit na uh, mga picture na mga nakita mo, ibang-iba talaga pag nakita mo gaano kakapal ito. Uh, sa dami ng water lily, ng water hyacinth pala, ng water hyacinth, sa dami, kahit na sa yung, yung mga trabaho doon, binalakad nila, nakakalakad para silang Jesus Christ, nakakalakad sila sa tubig. Oo, talaga, talaga kakapal ang, ang nasa ilalim. Kaya tayo, tayo na maglakad. Uh, but that, that's why uh, we have encouraged it. Kasama natin ang D O L E, of course, the D I L G, the, uh, all our local government officials, and all the political leaders. Kailangan natin magsama-sama, magkaisa at pagtulungan na ito. Dahil alam naman natin, ang matinding usapan sa nakaraang ilang araw ay yung flood control projects. O sige, tinignan din natin yan. Kahit, ngunit, kahit magandang maganda na lahat ng flood control project natin, kapag ganito pa rin ang ating estero, eh wala rin tayo, wala rin, mababaha pa rin tayo dahil walang nadaanan ng tubig, mababaw na yung tubig, kakaunti na lang ang dumadaan na tubig, uh, pataas ng pataas ang level ng tubig. So, uh, Talagang kailangan bigyan natin ng pansin itong problema ito. And this is our response. At uh, maganda naman dahil mula nung nasimula natin, there were twenty-three esteros that we wanted to clear. Bago pa dumating ang Crising, bago dumating ang Crising, nakapag-clear na tayo ng isang dosena, labindalawang estero na nalinis na natin. Kaya kahit papano, nabawasan ang epekto. Eh, wala tayong magagawa dahil sa dami ng bagsak ng tubig, sa dami ng bagsak ng tubig. Ngunit, makikita natin kapag malinis ang mga estero, mabilis din mawala ang baha. Kaya naiiwan ang baha dahil walang madaanan ng tubig at uh, uh, tatagal talaga na may tubig sa mga bahay-bahay ng ating mga uh, na, yung, yung mga lalong-lalo na yung mga nakatira dito sa tabi ng mga mga creek natin. Kaya uh, lahat ng lahat ay kailangan natin makipagtulungan, local government, national government, M M D A, uh, lahat ng mga volunteer groups ng uh, ng civil society. Meron tayong grupo rito ng mga veterano ng R O at uh, sila ay nag-adapt. Inadapt nila ang isang section. Ibig sabihin, that's their responsibility mula ngayon na yun ang sila mamamahala para tiyakin na ayusin yan. Kaya pasalamatan natin sila. Kaya, tama yan. Magandang halimbawa sa atin yan. Bawal mag-retire. Hindi talaga bawal ang mag-retire dito. Uh, kaya eh, sana naman yung ibang grupo, other civic, civil uh, groups will do the same and adopt a certain section at uh, pag sila ang mamamahala sa paglinis na pagtiyak na may dinadaanan yung tubig. Kasabay nitong paglinis, meron din desiltation dahil talagang tumataas ang tumataas ang tubig, mababaw na yung tubig dahil sa siltation. At wala din tayong choice doon. Kaya hanggang sa watershed development kasama dito sa, sa solusyon na ito. Dahil yung watershed, yung watershed kung saan nanggagaling yung tubig, pagka maraming puno, hindi nadadala yung lupa. Hindi mag, hindi magsisilt ng ganito. Kapag maraming puno. Kaya kasama sa watershed development na magtatanim tayo ng puno para isi, para hindi umu, hindi uh, hindi madala ng tubig yung uh, uh, yung lupa na dinadala dito sa mga creek natin at maging mababaw na mababaw kaya nagkakabaha. Kaya marami, malaking malaking uh, malaking uh, malaking Proyekto ito na yung sa flood control, hindi lamang sa pagpatayo ng yung talagang uh, slope protection, yung mga dike, hindi lamang yun. Ito, kasama na ito, yung pagpalinis, pati watershed development sa taas, kung saan nanggagaling yung tubig. Kaya yan ang aming uh, ginagawa para, para adjustment natin. Kailangan na talaga tayo mag-adjust sa climate change. At, uh, kahit anong gawin natin, ay hindi natin mapipigilan ang tinatawag na climate change at ang pagbigat ng dating ng bagyo at pagdami ng pagbaba, uh, pa, ang dami ng pagbaba ng siltation at ang daming mga nagiging basura na hinaharang yung creek natin, sinisira yung mga pumping station natin, at uh, yun ang isang malaking malaking bahagi sa flood control na hindi pa natin naayos. Ngayon na inaayos na natin. Kailangan talaga natin pahanapan ng solusyon nito at hindi na maaari na basta papabayaan natin na uh, every year na lang ganito ang nangyayari sa ating mga, mga kababayan na pinapaha sila, kailangan evacuate. Kaya uh, uh, gumawa natin, gumawa tayong paraan, meron na tayong paraan, pagbutihan na lang natin ang ating paglinis sa ating mga estero. Kaya uh, eh, pagpatuloy natin itong ating uh, uh, project na itinawag natin na Bayanihan.
Una po, may manual collection o mechanically through the procured water hyacinth harvester. Sunod po dito, ang nakolektang mga materyales ay gagawing nagkakaroon po ng segregation mula sa roots, stalks, and leaves. Ang mga roots po ay pini at charcoal briquettes.